Turuan mo akong muling tumingin sa buwan at lumangoy sa dagsang liwanag ng mga bituin bago lisanin ang muling pagtatagpo ng mga paningin. Nagbabaka sakali na sa hinagap ng hininga, sa simula ng katapusan at katapusan ng simula, mapawi ang pananabik, masambit muli ang pangangamusta. Muli't muli ay paulit-ulit kong hihilingin na makita rin kita. Sa pagkakataong muling umikot pabalik ang oras, hahawakan kita, raramdamin kita, hihilahin din kita nang maramdaman mong di ka nag-iisang umiikot. Sa sariling araw na ginawa ko para makita ang liwanag sa dilim.
Hindi mapigil ang tibok ng aking puso sa tuwing ako'y nakatingin sa'yo. Maaari bang huwag kang humiwalay? Dahil sandali na lang, darating din ang gabi.